Hello guys! Welcome back to my channel, I Vlogz. So for today's video is tuturuan ko kayo kung paano mai-activate ang Lazada Pay Later in just 3 easy steps. So reminder lang is kailangan po dito is meron tayong isang valid ID. So nandyan po sa ating screen kung anong mga valid ID yung applicable po sa kanila. So ayan, before we continue, please do hit the subscribe button po. Leave any comment and hit the notification bell para updated po kayo lagi sa tuwing may gagawin po akong panibagong video. And please do share the video na rin po. So ayan, ang una natin gagawin is i-click natin yung Lazada app natin. Sa mga walang Lazada app pa po is mag-download po lang tayo sa ating app, Play Store. So ayan, pagka-click natin mapupunta tayo sa ating homepage and nakikita nyo yung account sa right side kung saan may arrow. Click natin yan. And then scroll up lang po natin, hanapin natin yung Lazada wallet. So makikita natin yan dyan yung up to 16K na credit offer po nila. So click activate. And then wait lang natin saglit. So ayan, Lazada Pay Later in just 3 easy steps. Scan valid ID, verify your phone number kung saan magsisend sila ng code and isasubmit. Yun lang po. So, sundan nyo lang po ako kung paano gagawin, no? So, ayan. Kung gusto nyo pang magbasa-basa dyan sa baba, and scroll up na lang po and read it. So, ayan. So, kiklik natin ngayon yung activate now. Ayan. So, ayan, mapupunta na po tayo dyan sa first step kung saan i-upload natin yung valid ID na meron tayo. So, andyan po sa screen kung ano yung mga valid ID. No? So, click natin yung driver license since account to ng asawa ko and kailangan sa kanya talaga yung gamitin natin valid ID. So, click natin yung driver license para mai-upload natin yung ID niya. So, kailangan natin pipicturean yan ng very, very, very clear. So, ayan. Tatakpan ko lang po, no? Kasi may personal info yun, no? And then, ganun lang gawin nyo. I-align nyo lang yung ID within the frame. So, take a picture and the next step is magsiselfie po tayo to prove na ikaw po yung may-ari ng account, no? And mag-coincide po siya doon sa ID mo. So, ayan po. Hahanapin po kayo niyan pag hindi kayo nagbayad. <laughs> Char. So, and the next is Get code. So, pag-click natin dyan, magsisend po sila ng code doon sa ating number and if i-fill up po natin dyan, tsaka natin i-click yung activate later. So, hindi ko na pinakita, no? Ayan. So, tinakpan ko lang yung mga personal info. So, pag nag-blue po yung nasa taas, ayan, makikita nyo yung mga nasa taas na may bilog-bilog na steps. Pag nag-blue po yan, ibig sabihin, okay na po yung mga details na fill upan nyo. So, kayo na po mag-fill up kasi personal naman po yan, no? And the next is, magki-create po tayo ng PIN. So, tayo po yung magsiset up ng PIN natin. Baga password po natin sa Lazada, no? And then, magki-create tayo. After natin mag-create, ayan. After natin mag-create, confirm lang natin yung PIN code. So, tinakpan lang natin, no? And then, click natin yung nasa baba para ma-submit. Ayan, successfully submitted na siya. So, under review na yung account natin. And then, mag-aantay lang tayo ng ilang hours kasi hindi lang po siya minutes. It takes 1 hour to 2 hours siguro yun. Ayan. So, magre-refresh lang po tayo, no? Ayan. Click lang natin yung Lazada Wallet. Ayan. Pag-refresh natin, ayan. Your Lazada Pay Later is approved. Last Pay Later pala. Approved na po and 2,500 po yung approved sa akin. So, hindi po tayo pare-pareho ng ina-approve po nila kasi nakadepende po yan sa income na ilalagay po natin dyan and sa valid ID kasi doon nila po i-evaluate kung magkano yung i-offer nila sa inyo. So, since driver, so maliit lang po yung offer nila, no? After that, pwede na po kayong mag-shopping. Click nyo lang yung start shopping. And then, dito po, ayan, nakalagay na po yung amount na 2,500. So, mag-search na po kayo. Punta na kayo doon sa search bar, sa homepage. Mag-search na kayo kung anong product. So, since sa akin emergency credit po ang ginawa ko kasi pasukan. So, late lang po yung pagka-upload ko, no? School supplies po talaga yung sadya ko dito, no? Since wala po tayong pera, kinapos tayo. So, dito ako napunta. And then, naka-add to cart na po ako lahat. So, kiklik lang po natin yung place order. No, ayan, 2,167 lang yung inutang ko po. At hindi na po ako dumagdag, no? So, yan lang po yung inutang ko. And then, please order na po tayo. Ayan, click. Ayan. So, ngayon, ang gagawin natin is yung select payment method. So, Lazada Pay Later, kiklik po natin yan. Ayan, yan po yung nag-blue, no? Ayan. So, after pagka-click, no?
Wait, sa baba lalabas po yung mga ano natin, mga rewards, o ika-cut po nila yan. So pagka-click po natin nung payment method, so ito yung lalabas, no? Pagpipiliin ka nila kung ilang months yung gusto mong pagbabayad ng utang mo. So ako 1 year para hindi mahirap, no? Kasi to 265 point something ba yun? Yung babayaran ko every month. So 1 year yung pinili ko and click natin yung confirm. So lumabas na dyan yung mga detalye na gusto nyong makita. And then after that, pwede na po place order. Click na po natin yan, no? Kasi okay na yung payment method natin. So click natin yan. And then waiting pa tayo sa processing po. No? Ayan. So processing your payment po. Ayan. And then after that, ayan, payment success. Success na ang pagkuutang natin. <laughs> Char. Oo, nakautang na tayo and bayad na po yun. And makikita na po natin yan sa receive. To ship pala. And then, natanggap ko na po talaga yung product. So, ganun lang po siya kasimple mangutang. Ganun lang. Maraming salamat.